Ayan guys, magandang araw sa ating lahat guys. Ay samahan niyo ako ngayon guys para tingnan natin ito napakagandang halaman dito. Ayan o. Ayan guys, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget guys, subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga next natin na mga adventure. Ayan. Ayan o. Yan, napakaganda guys sa tanim na to. Ayan, paki-comment guys kung kilala nyo ba ang tanim na to guys. Ayan o. So may mga maliliit dito guys. Atin itanim to. Ito no. Yan, mga maliliit. Yan. Tanim natin to guys. Ayan. So paki-comment guys kung kilala nyo ba ang halaman na to. Ayan. Kung mayroon ba kayong idea. At pwede ba itong makain guys? Napakaganda oh.
Yan, sa totoo lang ngayon pa lang ako nakakita sa halaman na to guys. Sa dami-raming mga tanim dito, parang ito lang ang napansin ko na kakaiba guys. Napakaganda ang kaniyang hugis oh. Ayan oh. Ayan, baka mayroon po kang idea guys kung pwede ba ito natin gawing halaman sa ating bahay or di kaya pwede ba ito natin makain. Ayan oh. Ayan guys, don't forget guys to share and like, comment dito sa aking vlog ngayon. Ayan, ako si Noel Orong, ang inyong Mr. Wingbean dito sa Pilipinas. Thank you for watching guys. Don't forget guys to subscribe my channel para sa mga next pa natin ng mga adventure. Yan. Thank you guys. Ito guys, so itanim natin to. Yan. So, comment na po kayo guys.